Di pa rin siya nagkakaroon ng malay.
Nakita mo ba kung sino yung bumaril sa kanya kanina?
Ang mga Castillo, si Rocky Castillo.
May bagong hari ang paraiso.
Isang matagumpay na operasyon. <laughs> Hindi ako nagkamali sa'yo, anak. At nakikita ko na tayo ang batas. Tayo ang Diyos sa lupa.
Kilala mo ang mga Perez. Alam nating lahat na kaya nilang gawin yun. Pati yung anak ni Don Pedro, makikisawsaw na rin daw sa lahat ng mga gawain nilang iligal.
May kadilimang sisibol.
Uubusin ko sila, papatayin ko sila.
Pero may pagkakataon pang itama lahat ng mali ng Pook Paraiso. Tanggalin ang kasamaan.
Papatayin ko silang lahat. Madamay na kung sino man madamay.
Carlo J. Caparas, Totoy Bato.
Dahil puso man dirigma.